Mag-enjoy kayo dahil araw ng mga puso. Maito po ang ating mga bisita, ang mga matitinding komedyante. Stand-up comedian, please welcome Ate Glow and Vice Ganda. Let's go! Wow, eto na. Okay, Ate Glow, kamusta?
Teka lang, Papi, naiinis ako kasi si Vice na naman yung kalaban ko dito.
Ganon din naman ang nararamdaman ko sa'yo.
Eh, lagi akong talo dyan eh.
Kaya huwag ka na umasa. Dapat nga hindi ka na dumating.
Oh, ano, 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 ano gusto mo sabihin kay Vice Ganda?
Di bale, mas magaling ka nga, pero ako ang mas maganda.
Oh, <laughs> di ba?
This is why I'm hot.
O sige, mas maganda ka pero ako mananalo kaya ako ang may pera mamaya.
Kita mo nga talaga siya, no? Gusto mo bang bumati sa iyong mga ano, pa?
Ay, Papi, tawag dito, magkakaroon kami ng show ni Chocolate sa Singapore sa March twenty and twenty-one, kaya abangan niyo po ako dyan. Tapos, babalik po ako ng Glendale, U S A sa April.
Wow. So, ibig mo sabihin kay Chocolate.
Ah, kami ni Chucky.
Bakit hindi si Vice ang kinuha mo, ba't si Chocolate?
Kasi meron yung lihim sa akin na galit eh.
Oh, talaga?
Bakit ako magagalit sa'yo, no?
Ah, ano yan, sa mga show ba yan? Sa backstage ba yan? Sa mga backstage ba yan?
Ano na?
Sa Punchline, Laugh Line, Metro Bar?
Hindi dati kasi ano eh. Sabi kasi magkamukha kami. Eh, hindi ako pumayag.
O hindi naman. Diyos ko, sinasabi na alam mo, akong kabayo mo, akong palaka, kaya ibig sabihin magmukha tayo.
<laughs>
Diba? Grabe naman to.
Tanong ko lang sa'yo, tanong sa atin lang, wala namang intriga. Ano, sino magaling? Si Pooh, si Chocolate, si Vice? Ano kaya na naman, bakit?
Seryoso ba to?
Masama ba magtanong? This is a free country.
Buti na lang hindi ako ang tinanong, makikinig na lang ako ng tanong.
O sige, kung sakali, man manonood ka, Punchline, uh, Laugh Line, Vice Ganda, Punchline, Chocolate, ah, uh, Metro Bar, si Pooh.
Oo.
Sino ang panonoodin mo sa tatlo?
To be honest, si Vice.
Ay, nako, galit na si Chocolate.
Hindi.
Sige, hindi na ako sasagot mamaya.
<laughs> Hindi ba?
Bakit?
Hindi kasi nauna siya sa akin sa showbiz eh. So, nung pagpasok ko rito, nung first show ko dati sa Boracay, siya yung kasama ko at inalalayan niya, tapos binigyan niya pa ako ng necklace.
Ay, hindi. Hindi, hindi, ang pinag-uusapan, hindi.
I love you, pa.
Hindi.
So kung hindi kita binigyan, hindi mo ako pipiliin?
Hindi, naging materyoso ka. Yung galing ang pinag...
Hindi naman ako naging materyoso.
Oh, hindi, meron kang gano'n, walang puso.
Hindi, si Vice.
Bakit? Sino, ibig mo sabihin, mas magaling to kay Chocolate saka kay Pooh?
Hindi na, <laughs> ano ba yun?
Hindi, hindi, hindi. Ibig mo sabihin, gano'n? Oh.
Hindi, magaling silang tatlo. Promise. Mga ate ko yan eh.
Oh, wala, wala, walang, sa, sa tatlo, sino sa tingin mo?
Si Vice nga.
Oh, sino susunod?
Si Vice, tapos, ano?
Oh, bakit? Oh, ano?
Totoo ba talaga to?
Oo!
Ikaw, oh, ano?
Sabi mo, ako na wala nang bawi ang bad trip ko.
<laughs>
I love you, pare.
Bakit na?
Oh, sana ako eh.
Si Vice.
Okay, punchline lang.
Ano ba, Papi?
No, si sabay sa'yo.
Si Vice.
Okay, next week, i-guess natin dalawa.
Oo, tas siya rin ang tanong.
Oo, uh, malalaman natin, okay? Halika na rito, oy, wala ka sa punchline, dito ka. Anong talent?
Kakanta, Papi, para sa'yo.
Okay, Pooh, Chocolate, huwag niyo nang isama to sa lahat ng shows niyo. Chocolate, oh. Si Chocolate ang kasama, tapos si Vice ang magaling.
Hindi, kasi para dyan naman si Choki, sasabihin ko si Vice.
Bakit?
Wala na, kasi wala sila eh.
Oh, sige, anong talent?
Kakanta, Papi.
Ah, kanta, ito na ba si Ate Glow?
No. Para po sa ikauunlad ng ating bansa.
So maybe one day you will be there to take my place when I'm gone. You need love to light the shadows on your face. If a pretty wish I fall and fall upon us all, there between the sand and stone, could you make it on your own? If I could, then I would. I'll go wherever you will go, way up high or down low. I'll go wherever you will go.
Thank you, Papi!
Thank you very much.
Happy Valentine's!
Thank you very much. Alright, ito para may pang-swerte. Uy, swerte naman ito. Meron kang five thousand. Thank you, ah.
Para sa bansang Pilipinas.
Thank you, ang galing.
Parang binenta mo lang yung bulaklak, pinabayaran mo.
Vice, may show ka ba tonight?
Ay, meron, maraming salamat po sa lahat ng nanood ng concert ko kagabi sa Metro Bar. Meron na, mer, last night na po mamaya nung series, manood po kayo Metro Bar, ten o'clock, Vice Ganda, Queen of Hearts. Ayan. Tapos sa February twenty-seven, may show po ako sa Party Place, San Fernando, Pampanga with Kit Kat. March six sa Cap Auditorium, Davao City. March seven, U P Gym, Tagum, Davao del Norte. At sa nineteen sa Bacolor, Pampanga. Ayan.
Wow!
Ayun.
Tapos, sa next Saturday po, February twenty-one, abangan niyo po yung life story ko sa Maalaala Mo Kaya.
Ay!
Wow! February twenty-one, maala, alam mo kaya.
Ayan, nakuha na po lahat nila ng istorya ng buhay ko. Talagang naisalaysay na nila. Isang eksena na lang po din nakukunan. Yung libing ko, inaabangan na lang. Pero serious, February twenty-one po, Maalaala Mo Kaya life story ko.
<laughs> Yung living daw, ah.
Yes.
Panoodin namin yung living mo, okay? <laughs>
Tapos every Sunday, karera, nandiyan din po ako.
Sino magaling? Pooh, Chocolate.
Chocolate.
Bakit?
Ah. Hindi sa akin si Chocolate kasi mas madalas kong napapanood si Chocolate.
Ba't ayaw mo panoodin si Pooh?
Hindi, wala. Ang tagal niya kasing nagpahinga sa ano, sa comedy bar.
So hindi ka nagagalingan kay Pooh kahit sumikat siya ng ganyan?
Hindi, nagagalingan, hindi, nagagalingan ako. Ang tanong lang kung sinong mas nagagalingan. Mas nagagalingan ako kay Chocolate.
Bakit? Ano kakaibahan dalawa?
Si Pooh, ay, si Pooh mas magaling mag-impersonate kay Chocolate, pero si Chocolate mas magaling kay Pooh sa impromptu na performance.
Hindi, isa lang. Walang mga ganun-ganun magaling. Sino sa kanila?
Si Chocolate na nga, di ba? Sinagot ko, di ba?
Oo nga, yun nga. Sa yung tatlo, sino magagaling?
Ay, ako naman, nandito na ako. Ibahin ko pa ba?
Ba't wala ako doon?
Ha?
Ba't wala ako doon sa choices? Kulang tsaka chocolate. Di ba dapat dahil tinanong mo siya kanya, dapat ako naman?
Ay, hindi. Hindi ka talaga kasama sa tatlo. Tatlo lang kami talaga.
Hindi kasi sila naman talaga yung nasa comedy bar.
Oo. Kahit nga sa lima, baka wala ka pa rin eh.
At least, hindi friends kami yan.
Okay. Joke lang, joke lang. Iba yung Ate Glo, no? Iba yung Ate Glo.
Pero nandito si... Kailan mo nandito si Chocolate? Hapon! Sabi ko, Chocolate, ah, uh, guest kayo nila Vice Ganda ni po. Ha? Ayoko, ayoko makasama si Vice.
Sino sabi?
Chocolate.
Oh, tinext ko kasi siya, sabi ko, huwag ka nang pupunta kasi pareho tayong ayaw natin ng isa't isa. Eh, since siya yung natanong mo ng maaga-aga, ikaw nakakuha ng sagot. Pero kung ako yung sinag- tinanong mo, ako ang nakuha mo ng sagot na gano'n, mali ka ng tinext.
Okay. Ah, okay. So, ganito. Eh, kung saan nandito si Chocolate, ano gusto mo sabihin kay Chocolate? Ayan, nanonood.
Ah, uh, kay Chocolate, isa lang masasabi ko sa'yo, Chocolate. Maraming maraming salamat at ipinanganak ka sa mundo. Dahil nung pinanganak ka sa mundo, isa lang ang na-realize ko. Mahal ako ng Diyos. Dahil, dahil kung hindi ako mahal ng Diyos, malamang kahawig mo rin ako.
Oh, ayan, ha? Alright, so Chocolate, tama ka na. So, <laughs> nanonood kayo doon, oo.
Lagot ka! Nanonood sa atin si Chocolate na text ko kanina.
Oy, super love ako rin. Alam, ma masayang masaya rin si Chocolate na nakilala niya ako.
Ah...
Ay!
Ay! <laughs> Ayaw mag-comment. Ba't nag-comment pa to? Nag-comment? Oh, nag- nag-comment ka daw kay ano?
Hindi kami mag-aaway!
Ah, okay. Ano ba comment mo ron? Okay, wag na.
Ay, wala, wala.
Atin natin yun eh.
Manood po kayo ng show, ng show ko mamaya kasi may spoof ako doon. Doon ko na lang eh.
Okay. Ah, ano yung spoof mo ron?
Hindi siya pang T V eh.
Sino?
Si, ah, uh, si, <laughs>
Si ate.
Sino?
ha?
Si ate.
Sino? Hindi, ang uh, isuspoof ko si, ano, si uh, Fitrum Padilla.
Ah, okay ah. Alright, sige. Well.
Si Fitrum Padilla na kapatid ni Batman Padilla, na, da, na napang-asawa dati ni Carmina Siguion-Reyna, na ngayon ay asawa na ni Zoren Legarda.
<laughs>
O ano, nalito kayo, no?
Mukhang may gulo to, may gulo. O kung gusto nyo panoodin, panoodin nyo.
Diba?
Bahala kayo dyan, ha?
Marami na nanonood kagabi. Marami na nanonood kagabi. Sa mga nakanood po kagabi tapos nag-enjoy, ipagkalat nyo ang balita para manood sila. Sa mga hindi nag-enjoy, manahimik po kayo.
Yan ang Vice Ganda. O, tonight yan, okay? Yun lang ang message mo kay Chocolate, yun lang.
Opo.
May utang mo sa Chocolate?
Ay, wala po.
Okay lang.
May ma meron naman, hindi naman utang, binigay ko na rin lang sa kanya ng libre.
Okay.
Yung mga tigyawat, ilang kinya lang yung tigyawat. Sabi ko, mamigay ka naman ng tigyawat, yung iba hindi pa na-experience na.
<laughs> Kung sakali. Ikaw, ha? Ikaw? Ikaw ba, sa pagkiwa sa Chocolate dito? Kung sakali, na kunyari, ano, uh, kung meron ka
Kinakanan na yan.
Kinakabahan ako sa mga sakali mo.
Hindi.